Hello, what's up mga idol? So ngayon, uh, shout out nga pala sa ating client ngayon, no? Kasi mag-asawa to mga idol at refer ng ating old client na si Idol. Wait muna mga idol, mag nakalimutan ko yung pangalan, no? Basta alam to ni idol, basta makita mo tong video na to, salamat sa iyo idol, no? So yun nga, at shout out ni Ma'am Paula at saka ni Sir Dingdong. So ano to mga idol, mga minimal lang mga idol, no? Tapos hindi na ako masyadong naka-video kasi nga na-focus ako dito kasi nagmamadali ako dito kasi may lakad pa sila. So yun sila Ma'am at Sir Paula and Dingdong. So ito yung mga uh, finished product mga idol. So yan, after three hours mga idol, no? So sa kanilang dalawa to mga idol. Yan kay Ma'am Paula, napakaganda mama. Napaka uh, linis at saka napakaganda talaga kasi sobrang puti rin ni Ma'am Paula dyan, no? You know, ang ganda mga idol. Tapos ito naman kay Sir, Sir Dingdong. So yan, dalawa to mga idol, magkabilaan sa may bandang siko. Uh, yan yung ano niya mga idol, yan yung pinatato niya kasi uh, nagtatrabaho siya sa barko mga idol. So yan, but never ito? Ah, basta basahin niyo lang mga idol. But never read me down. At saka ito yung pangalawa, yung anong tawag ito ah? Um, be the one to guide me. So yan yung design na pinagawa ni Sir Dingdong. At syempre nagpapasalamat tayo sa nag-refer sa kanya, no? Kasi yun nga, tayo yung pinili nila idol. So yun, maraming salamat and God bless. At comment na at yun, comment.